Ayan, may manok kami nakita dito sa park. O, di ba? Pwede ba itong tinulahin? O, yan. Kaso bawal. Hindi, wala tayo sa Pilipinas para manghuli ng hindi atin. <laughs> Isa, isa, isa pa. O, di ba? O, ayan. Ang manok dito sa park. Mm. Mm. Mm, ayan ang buhay. Mm. Ganda. Mm. Park dito sa no, ano to? Botanic Garden, Singapore. Yan. Mm. Hmm, diba yung manok? May mga manok din. Sobrang init ngayon. Oh, ayan. Katatapos lang rin namin kumain. Laki ng puno dun, oh.
Ah, libre man ang abono. Eh di, ano lang, imong gastos lang nagkay magpa-arado.
Hmm. Dito sa park na to ay marami mga O F W. Ayan, oh, mga nagpipiknik. Oh, ayan, oh, ang laki ng puno, oh. Oh, diba? Ang lalaki ng mga puno dito. Ayan. Hmm. Ayan. Ikot-ikot. Ikot-ikot ko kayo dito. Aray ko. Grabe. Oh, nakita ko na naman yung manok. May mga manok. Aray ko. May mga kubo-kubo din para pag umulan. Ayan. Hindi pala siya pwedeng isum. Ayan. Aray. Hindi aking tsinelas itong suot ko. Mm-hmm. Yan. Ay. Busog na siya ako, oy. Balikan ulit natin yung manok na nagkakahig. O, diba? Napakaamo niya. Hala, so cute. Hmm.
Sa park.
Yan, malayas daw muna ako. Galos-los aking short, oy.
Mo kaya para di tayo pakita video.
<laughs> Nauna ka naman. Mag-upload, nauna ka naman mag-upload.
Daming reklamo yung aking kasama, oy. Uy, siya, oy, iniwan ko. Lalayas muna tayo. <laughs> Mm. Mm. <laughs> Ganda, oh, diba? <laughs> Diba? Parang sa Pilipinas lang rin siya kasi, oh, diba? Pero maraming tao. Mm. Mm. Sukal. Kaso nakakatakot pasukin, ano? Kasi maano siya. As in sukal. Ayan. Mm. Ayan. Diba? Yan. We are here in Botanic Garden. Hmm. Mm, yan. Yan ang map niya. Hmm. Hindi ko alam kung saan ako liliko. Yan. Hmm. Pasukin natin to. Hmm. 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 Yan siya. Hindi ko rin alam kung pasaan ang ano nito. Ayan. Ito yung paliko. Baka maligaw ako. Hindi ako makabalik sa aking pupuntahan. <laughs> Sabi.
Kaya
Diba? Hindi na naman ang tubig. Parang kanal lang siya, oh. Hmm. Hmm. Parang bumulong dito. Hmm. Ayan.
Ayan, ilog, parang ano lang. Diba? Ayan. Ang ating nakikitang kapaligiran, ayan o, diba napakaganda, tabi-tabi po, makikiraan lamang po kasi kapag ayan o. Hmm, hmm, diba? <laughs> Hmm, ayan, hanggang siya pataas siya papunta doon. Meron pa rin siya doon. Hmm, ayan, pasyalan as in. Ayan. Doon may mga nagtitiktok. Ayan, o, diba? Parang ano lang rin siya, green garden. Mm. Mm. Ayan. Mm, diba? Ayan, pag napagod ka rin naman ng kapapasyal at kalalakad dito dahil sa lawak, meron ka rin naman pwedeng upuan. Ayan, o, oh, diba? O, diba? Pwede ka rin maupo. Kaya tayo, sample. Hmm. Upo tayo. <laughs> Relaxing in Botanic Garden. Hmm. That's it. Buhay namin. Pa isa. Ah, diba? Buhay namin. Hmm. Ayan. Punta tayo doon kasi maraming tao doon eh. Yan. Kaya dito naman tayo, akyat tayo sa taas. Kalalaki ng mga puno dito. Mainit ang panahon dito pero Pero hindi mo alintana yung init dahil sa lamig ng panahon. Eh, sa lamig ng panahon, sa kulimli, ah, sa lilim ng mga puno at sa ano, o tingnan nyo. Hmm. Hmm, di ba? Yan! Hmm. Hmm, di ba? Ganda naman ng kapaligiran. Sa agos ng tubig at ating pagmamasdan. Yan. O, di ba? Hindi mo naman talaga kasi maaalintana yung ano, oh. Ang i-, ang sobrang init ng panahon dahil sa ayan. Parang nasa gitna ka lang rin ng Pilipinas. Hmm. Good morning, everyone. Yan. Beautiful. Madami ng hadlang ang dumating sa isipan. Sana mo ako. Eto. Yan. Medyo mahaba-haba na rin yung aking nalakad at masyado ng ano. Yan. Makiki-picture tayo. Makiki-ano tayo, diba? Yan. Ah. Yan. Tingnan natin. Ay, hindi ko makuha. Yes. Hmm, mahirap pala. Yan. Para medyo. Yan. Oh. Ay. Yan. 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 O, diba? Dahil napakahaba ng ating naikot dito at nalakad, ah, medyo, uh, ano-ano na. Kaya puputulin ko pansamantala. Bye-bye for now and see you all around. And guys, thank you all your support. Thanks for watching. God bless everyone at ingat po tayong lahat. See you on my next video. Bye-bye!